Oops, oops. Baka naghahanap ka ng murang Bluetooth amplifier. So, tingnan mo muna. Panoorin mo muna to kasi murang-mura ko lang to nabili. 200 plus. Yes guys, ganun kamura. At ang maganda dito, pwedeng kantahan. Kaya lang, itong amplifier na nabili ko to guys, ano lang, walang kasamang battery. So, kumbaga, bibili ka pa ng battery kasi pwede tong rechargeable. Pero, pwede mo naman tong magamit. Gamitin mo lang yung charger ng cellphone. Diba? So, i-unbox na natin. At tingnan natin kung anong itsura niya. Square Dance ang ano nito, Square Dance 3.7 volts amplifier. Ito lang yung laman guys ng box, diba? Ito yung kasama niya para to sa speaker. Ayan. Tapos ito naman sa antenna. Kasi mayroon tong FM. Dito ilalagay yung para sa antenna. Kaya lang ang masaklap para to sa speaker, walang para sa battery. Di ba guys? Kung halimbawa, i-assemble mo to, gagawin mo rechargeable, bibili ka ng 3.7 na battery sa Lazada, 18650 battery cell, ano lang yun? 20 plus, di ba? Walang ano, walang wire, kulang yung wire na kasama sa box. Pero ganun talaga siguro. Pwede mo naman ito magamit. Ang isasalpak mo lang dito yung pang-charge ng cellphone, yung wire, as long as 5 volts yung ano niya, input. Pwedeng 2 ampere, 1 ampere, pwedeng ganun, diba? And wag mo lang lalakasan kasi nakapag-try na ako noon, pag nilalakasan siya, namamatay. Kasi nga, dapat may battery talaga siya. And ang purpose nito, pang-charge lang talaga. Pero, pwede mo namang magamit to kahit walang battery. Pwedeng sa power bank, pwede mo magamit yan. Power bank lang, tapos ito. Yan. Diba? Salpak mo lang. Tapos salpak mo dito. Diba? Nag-on na. So, susunod gagawa ako ng video. And dito try natin. Maghanap ako ng speaker na ano dito, swak. Kasi ang nakalagay dun guys, ano, 15 to 30 watts daw yung pwede dito. Kaya ang speaker ko dyan, Ano? Mid-range lang. Mas maganda sana yung woofer para makita natin kung maganda ba yung tunog niya. Meron tong remote, may equalizer. Yan o. Pwede mong i-adjust. Diba? Mapapansin nyo, may plastic pa yan. Kasi para hindi mag-consume yung battery niya. Pag tinanggal to, pwede na ito magamit. So ipapakita ko sa inyo. Mode. Naka-Bluetooth siya. Pag pinindot yung mode, line in, di ba? So, mayroon pa tong aux in. Mas makakatipid sa battery pag yun yung ginamit mo. Tapos, pindutin ulit natin yung mode. Pupunta na sa FM. Kung gusto mo makakuha siya ng stations ng FM, salpak mo to dito para sa antena niya. Tapos, pindutin mo to. Itong para mag-scan itong post or record. Or pwede rin dito, ito, sa remote. Pindutin mo lang yan. Mag-i-scan yan para sa FM. Pag pinindot mo pa yung mode, yan, balik na sa Bluetooth. So, pwede siya sa Bluetooth, FM, and then aux in. Tapos, merong USB. Pwedeng salpakan ng USB. Pwede din sa memory card or TF card, di ba? So, sulit na sulit na sa price niya na 200 plus. Di ba? Ang maganda nun, kung meron kang battery dyan, kahit battery ng cellphone guys, pwede to, 3.7. Pero mas safe kasi yung ano, yung 18650 battery cell. Kasi ano yun, kahit masobrahan sa charge, hindi naman ano yun. Unlike sa battery ng cellphone na Li polymer, mas ano yun, mas delikado kapag na-overcharge, lalo na pag lumobo, may tendency na mag-explode. Diba? At ang isa pa pala guys na nagustuhan ko dito, yan diba, naka-digital siya. Makikita mo yung charge ng battery. Yan. Kaya full charge yan kasi direct siya sa 5 volts power bank. Yan. Tapos ito yung volume. Yan, automatic nagko-close pag sinagad mo yung ano niya, volume. Pag sinagad mo naman dyan sa tinapat sa on, yan, sagad na yan, yung volume niya. Tapos, ito naman yung para sa echo.
Ito. Mic volume. Salpa ka ng microphone or guitar in. Di ba ang ganda? Kasi pwede ka pang makapag-video okay dito. Sa ganitong amplifier, meron ka lang power bank. Di ba? 10,000 mAh. Kahit maghapon yan, di yan basta-basta malulubat. Di ba? Speaker na lang, kakabit mo. Sulit na. Ngayon, pwede mong i-DIY yan. Pwede kang, kahit nga sa karton, pwede. Malaking karton. Malaking karton na pwede mong ilagay ito. Amplifier, tapos speaker. Okay na, makakapag-sound trip ka na. Saka malakas din to guys. Kasi yung ano niya, maximum 30 watts. Malakas din yun. Pwede dito yung speaker na 4 to 8 inches. Basta yung watts niya ay hanggang 30 watts lang. Para hindi kapusin yung amplifier. At yung ohms, impedance, 4 to 8 ohms, estimated ko, pwede dito. Sa mga naghahanap dyan ng amplifier na rechargeable or pwedeng i-direct lang. Ito guys, nabili ko ito sa Lazada, 200 plus. Dito isasalpak yung speaker, yung woofer, itong kulay blue. Makikita naman yun sa likod guys. Ayan, speaker, dito speaker din, yung tweeter. Yung tweeter, pwede mo pagsamahin na lang, kahit dito na lang yung woofer tsaka sa woofer tsaka speaker, pwede mo pagsamahin dyan. Halimbawa, sinalpak mo dito, sinalpak mo dyan. Tapos, pwede mong kabitan ng wire pa, pagsamahin mo na lang, iparallel mo na lang yung tweeter. Siguro, ano, woofer na 20 watts or 15 watts na speaker, kahit 8 inches or 6 inches, pwede dito. Tapos, kabitan mo ng tweeter na kahit below 100 watts, pwede. Tapos, ito naman yung para sa battery niya. Kung mayroon kang battery, 3.7, itong sa red. Ito, ang isa, pwede kang maglagay ng ilaw or LED. Diba? So, okay naman guys. Wala namang defect yung nabili kong Square Dance 3.7 amplifier. Kasi meron ako dyang speaker na hindi ko pa alam yung ano, yung ohms tapos yung watts. Alamin ko pa kasi wala nakalagay sa likod. Pinahiram lang sa akin yun ng kapitbahay. Hindi naman kasi niya ginagamit. Gagawin ko, ito try ko dito para magamit. Eh, malaki kasi yun, yung malaking speaker, 6 inches. Eh baka mamaya Mataas pala yung watts. Hindi kayanin. So, syempre, mas maganda na yung alamin ko muna para pag kinabit ko, safe, hindi masisira. Di ba guys? So, hanggang dito na lang yung video natin about dito sa amplifier na nabili ko sa Lazada. Yan, kung gusto nyong malaman guys, yung kung saan ko nabili, kung anong seller, comment na lang po ka dyan kung interested po kayo para malaman ko. At baka matsyempohan nyo, mas mura pa. Hanggang dito na lang guys yung video. Salamat po sa inyong walang sawang panonood.